Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong ibabahagi sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, kayo ba ay mahilig maglaro? Aba, siguro ang karamihan dito ay mahilig maglaro. Pero isa pang tanong ko mga bata, dahil sa maghapon yung paglalaro, ay dumumi ang inyong katawan at bigla kayong inutusan ng inyong magulang na maligo at sabunin ang inyong katawan. Susundin niyo ba ito? Aba, saktong-sakto. May kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinintay niyo? Tara, simulan na natin ang kwento.
Ang pamagat ng ating kwento ay Bunty at Bubbly. Ito ay kwento at guhit ni Sorit Gupto at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Mahilig si Bunty makipaglaro sa mga paru-paro
at sa mga ibon. Mahilig siyang maglaro ng mga bangkang papel. Gusto rin niyang gumawa ng kastilyo sa buhangin. Nang bumalik ng bahay si Bunty, inutusan siya ng kanyang ina na maglinis ng katawan. Subalit siya ay tumanggi.
Ayaw ko lang sabon!
Sigaw niya.
Isang gabi, nanaginip siya na palilibutan ng mikrobyo ang kanyang kastilyo at nilulusob siya. Hinabol ng mikrobyo si Bunty. Patakbo siyang sumisigaw para iligtas ang sarili. Tulong! Tulong! Biglang lumitaw ang haring sabon na si Bubbly.
Bunty! Huwag kang matakot!
Wika niya.
Sugurin ang mga mikrobyo!
Utos ng haring sabon sa kanyang hukbong bula.
Hinabol ng hukbong bula ang mga mikrobyo palayo. Sa ngayon, gusto na ni Bunty na gumamit ng sabon at kinukuskos ng mabuti ang kanyang sarili. At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan din natin ha, na dapat ugaliin natin na laging malinis ang ating katawan nang sa ganun ay makaiwas tayo sa anumang sakit. Ayan, o paano, hanggang dito lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano, hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.